Sus, grabe. Ayan o. Iwasan mo na yung mga bagay na ano dol, no, na pwedeng makasira sa channel mo dol. Kakatila ng ulan mga idol. Sobrang lakas kanina. Nabasa ako. Galing doon nagsundo kay Maika. Nagtinda siya ng tinapay tsaka salbaro. Yan, magandang <laughs> tanghali po pala sa inyong lahat dyan, no? Isang magandang magandang tanghali sa lahat ng nakapanood ng video na to. At sa lahat ng OFW natin dyan, magandang tanghali pala sa inyo dyan mga idol. Magandang hapon at magandang gabi. Salamat pala dun sa ano mga idol, pagpanood nyo dun sa ano ba, yung last na upload natin, nagpa-check up tayo mga idol. Yun na nga. Pabalik pa ako doon sa ano mga idol, sa Miyerkules, kasi yung araw ngayon ay Martes pa bukas. Bukas pa ako babalik doon para ipakita kay ano ba, kay Dr. C yung ano mga idol, yung result nung kuan ba, yung result ng tawag doon eh, yung lab x-ray. Kasi sabi niya, ibalik ko daw mga idol para makita niya ba. Yun na nga, meron kasi napansin siya doon na medyo kakaiba mga idol ba sa ating puso mga idol ba. Siguro broken hearted. <laughs> Napansin kasi ni Doc C na ano ba, medyo hindi ma ano yung size, abnormal yung size mga idol ba, hindi regular. Ay, sana maging okay bukas mga idol pagkabalik natin doon. Kasi kinakabahan na rin ako eh. Kinakabahan na rin talaga ako mga idol sa ano ba, sa pwedeng sabihin niya sa akin. <laughs> Nakakatakot. Yan, bali magandang hapon pala sa inyo mga idol. Wala kaming fishing adventure ngayon kasi medyo masama na naman talaga yung panahon mga idol. May pumasok na naman yung bagyong Leo, no. Pero hindi naman kami gaanong apektado dito mga idol. Pero yung hangin, pabugso-bugso, malakas. Tsaka nagtanda si yung nangyari dun sa tiyuhin ko ba, na yun nga, isang 24 oras siyang ano talaga, stranded dun sa laot. Kaya di baling magbili na lang kami ng ulam doon sa palengke mga idol kaysa doon pipilitin namin papalaot doon mga idol ba. Kami lang din yung maagrabyado, no, malalagay sa ano yung buhay namin mga idol, sa peligro ba. Bali mag-ano pala tayo ngayon, tsaka may sasabihin na ako mamaya mga idol, no, pagka ano natin, pag naluto na to doon sa channel ni Idol Katic. Eh, mamaya na yung mga idol, sasabihin ko din sa inyo mga idol. Yan, ito yung nabili namin ni Maika. Kilala niyo to mga idol eh. Grabe mga idol eh. Bihod mga idol.
Ah, sarap nito mga idol. Yung panakot ko, tanglad lang tsaka sibuyas na dahon ba. Bali ano to, balo mga idol. Ewan ko lang kung anong tawag nito. Parang swordfish ba ito mga idol eh? Sword, ito ba yung tinatawag na swordfish? Sarap yan gawing ano mga idol ba? Sinabawan. Bali, tinuwa na may tanglad. Magbabukal na kasi ako kanina mga idol eh. Habang naliligo sila ba kasi nabasa kami ng ulan. Sarap humigop ng sabaw ng tinola mga idol. Ito. Tapos ko na rin malinisan. Yan mga idol eh. Ganito talaga ito mga idol. Nagbibihod siya mga idol ba? Yan o. Kita niyo ba mga idol? Napakasarap nito. Sabaw mga idol ba? Kahit tanglad lang yung sangkap mo dito ay sus, ginoo ko mga idol. Ito makag-agis kuan sabaw. Ayan o. Tapos parisan pa ng bihod. Ito yung bihod niya mga idol. Itlog niya ba? Yung balo kasi hindi makikita mga idol pag ano, pag may itlog mga idol kasi hindi malaki yung tiyan ba. Hindi kagaya dun sa ibang isda mga idol na nakaumbok yung tiyan niya, yung balo. Saka mo na makikita pag binuksan mo sa loob mga idol. Ayun. Tinuwa. Yan lang, tanglad lang tsaka sibuyas mga idol yung ating sangkap. Napakasarap po niyan. Asin. Dalawang kutsaritang asin. Yun. Ito. Slicein ko lang ito maliliit mga idol eh. Kasi malalaki siya mga idol. Ah, grabe mga idol. Ito yung pinaka-favorite ko talaga na isda ba. Napakasarap talaga. Tinuwa. Tinula. Yung gusto ko talaga dito, tinula. Yung iba, gusto ng inihaw. Pero tinula talaga mga idol. Yung sabaw niya ba? Sus. Parang may twinkle twinkle <laughs> little star ba? Yan. Yan yung sabaw ng balo mga idol. Pampagana sa ano ba, sa kain mga idol. Sus, grabe. Ah, namito o nag-agi mga idol eh. Ito yung pinaka ano talaga ba? Pinakadabis sa tinula mga idol. Pagkahigop ko sa sabaw ba, may halong ano mga idol, itlog. Sus. Fresh na fresh pa yan mga idol. Tinolang balo mga idol. Paksit. Ah, yung sasabihin ko pala tungkol doon kay ano no, Idol Katik na ano mga idol, nakabalik na po sila. Nag-upload sila ng video kahapon doon sa ano ba, sa channel nila mga idol. Sana <laughs> mapanood niyo pala yun, no. Bali, malalaman niyo din doon mga idol kung ano din yung nangyari. Kasi nung last na vlog, nagpaliwanag na kami kung ano ba yung nangyari ba. Nagpaliwanag na sila doon dito sa channel natin kung bakit hindi sila nakapag-upload. Sa mga hindi pa nakakapanood ng ano mga idol, no, ng video na yon, yung doon sa channel natin, doon nyo lang panoorin mga idol, kasi hindi naman lahat ng tao nakapanood doon ba.
Meron ding iba na nagtatanong, yun nga, kung bakit bigla silang nawala. 2 weeks. 2 weeks po silang nawala mga idol kasi yun na nga, naban po yung ano nila, YouTube channel nila doon sa upload nila na video ba, yung pinaka-last talaga doon sa birthday ng pamangkin na Idol Katic. Doon po yung naging dahilan kaya na ano, naban po yung channel nila ng 2 weeks. Tapos kahapon, 27 ata kahapon eh. 27, nakapag-upload na po sila ulit mga idol. Salamat naman at nakapag-upload na sila mga idol pa. Kahit pa konti-konti mga idol ay ano mga idol, yung upload lang na upload mga idol, no? Saka na kami susurrender mga idol pag hindi na po kayo manonood, lalo na sa mga solid supporters mga idol, no? Pasalamat pa rin po kami mga idol kasi andyan po yung mga solid supporters namin dyan na palagi nakasubaybay at nakasuporta ba. Kaya congrats kay Idol Katic, no? Welcome back dol. Sana ipagpatuloy mo lang yan dol, at saka iwasan mo na dol ha yung ano dol. Iwasan mo na yung mga bagay na ano, saan ba yung maliwanag dito mga idol? Cellphone kasi yung gamit ko mga idol eh. Lubat po yung GoPro. Tsaka iwasan mo na yung mga bagay na ano dol, no, na pwedeng makasira sa channel mo dol, lalo lalo na yung mga parte nga sa mga bata. Hindi naman talaga natin maiiwasan na mai-vlog natin yung mga anak natin, yung mga pamilya natin na may mga bata ba. Kasi parte po sila na ano mga idol. Yung vlog kasi namin, fishing, pero more on ano talaga mga idol, mas marami po talaga yung family vlog mga idol. Kaya hindi talaga maiiwasan na mai-vlog. Sa susunod dol, Idol Katic, ito payo lang na ano, payo bilang isang kaibigan mo ba na sumusuporta din sa inyo. So, sa susunod, iwasan mo na lang. Tsaka maging ano na rin ba, yung maging alisto na rin mga idol, at maging mapagmatsyag na rin sa mga i-upload mo na video. Lalong-lalo na kung tungkol nga sa mga bata, kasi baka sa susunod na pagkakataon, no. Kasi dalawang beses mo na pala yan nagawa dol. Tapos, yun na nga. Sana wag nang umabot pa ng tatlong beses mga idol, no? Kasi pag umabot po ng tatlong beses, baka ma-terminate na. O ano ba yung channel mo mga idol? Ano ba yung mangyari sa channel mo? Hindi ko din alam kasi hindi ko din nasubukan talaga. Ayaw ko din masubukan yung mga idol. Pag sakaling ganun man yung mangyari mga idol na may nailabag po kaming community guidelines ni YouTube mga idol. Kasi kami, mga content creator, sumusunod lang din po kami sa policy ng YouTube mga idol. Kung nag-upload kami ng video mga idol, may pinipilapan po kami dun na ano, na community guidelines. Pag clinic mo dun na wala ka namang nilabag, okay siya. Pero pag kasurvey ni YouTube mga idol, kasi pag in-upload na video, may checking pa yan na lalabas mga idol. Kagaya nung sabi namin nung last ba, Pag na-upload na ano siya, na-upload mo siya mga idol, tapos pinilapan mo yung community guidelines na hindi mo alam mga idol na sa video mo pala may nailabag ba? May nailabag ka dun. Tapos pag na-upload na, pakiram yung sa akala mo okay lang kasi na-upload siya ba? Pero pagka-check na nun mga idol, ay ano na, yung dun ka na madadali ba? Kasi inaano nila yan mga idol, chine-check muna ng YouTube kung ano ba siya, kung hindi ba siya violente, wala ba siyang mga malalaswang pinapalabas, mga ganun mga idol ba? Kaya doble ingat na lang dol ha, susunod dol, basta huwag kang mag-alala dol, yung mga solid supporters natin dyan, sa mga solid supporters ko, andyan pa rin na nakasuporta sa iyo dol, lalong lalo na kami no, ni ate from Switzerland. Ate, salamat din po talaga ate ha, kasi yung suporta mo talagang binibigay sa amin ay grabe po talaga ate. Solid na solid po talaga ate. Mag-ingat ka lang po palagi dyan ate, at good news po yung ibabalita ko sa iyo, nakabalik na din yung ano ate, Kamaring and Katic Vlog. Sana mapanood nyo pala yung upload nila mga idol ha. Yun lang yung masasabi ko sa iyo dol, at mag-ingat po kayo dyan palagi no, sa ano, sa mga gagawin yung content ba. Kahit family content lang mga idol no. Pasalamat pa rin kami kasi andyan pa rin na may nanonood mga idol ba. Yan, back to ano na tayo. <laughs> At least ano mga idol, nakapag-upload na po sila ulit mga idol no. Yun po ako natutuwa talaga mga idol. Medyo ano mga idol ba. Kahit sa simpleng pamamaraan lang na ginawa natin ba, nakatulong tayo kina Idol Katic na ano mga idol, na maipaliwanag din yung side nila mga idol. Napakahirap din kasi mga idol eh, na maging ano ba, yung wala talaga nakakaalam. Kasi hindi naman sila pwede makapag-post ng video mga idol. Yun na nga, nakaban lahat. Yung community guide, community nila, yung mag-post sila ng picture, bawal talaga lahat mga idol pag ikaw ay na copyright strike mga idol. Kaya salamat na rin ako kasi pinagkatiwalaan ako ba na maging daan mga idol na maibalita din sa inyo kung ano yung nangyari sa kanila. Pero good news na ngayon mga idol kasi nakabalik na po sila mga idol. Yun yung <laughs> ano, magandang balita. Kulong-kulo na siya. Grabe kalami dyan ani mga idol eh. Ito yung paboritong isda ng lahat ba? Ng masang Pilipino mga idol.
Dahil ay gati ni mamaya. Dahil doon lambay.
Ayan. Ayan mga idol.
Ano yung giluto?
Wow mga idol. Ayan. Kani mga idol. Tingnan niyo yung sabaw mga idol na may tuod mga idol. Tapos yung ano ba, yung bihod. Ay, ayos na kayo. Bitsin na lang kulang nito mga idol ha. Tapos goods na goods na siya. Tanglad lang, tsaka sibuyas. Diyan na ba may?
Hindi mo makuha ya.
Sige, diyan na ba ito? Ayan.
Ikaw na lang tirado.
Ayos mga idol. Sabaw mga idol. Ah, tikman natin mga idol. Nalagyan ko na siya.
Ah, grabe lami yung sabaw mga idol. Kahit tanglad lang ba? Tamis-tamis yung sabaw niya. Ah, kalami. Okay na. Goods na to mga idol. Ready na sa ano, paniud to no. Ayan o. Tapos binigyan kami ni Mama ng ano mga idol, alimasag dalawa. Ayan mga idol oh. Tingnan niyo yung sabaw mga idol oh. Tah.
I
Na may tuon mga idol eh.
Hi, it's me.
Kanin.
It's me.
Diyan na.
Oh. Just playing.
Hey, mana?
No, that's not Korean.
<laughs> Yan, kain po tayo mga idol. Sabayan niyo po kami sa aming ano, paniud to mga idol.
Amen.
Amen. Yan, kain po sa inyong lahat yan mga idol.
Kain, kain po.
Kain mga idol.
Eh, kain po.
Dito lang ako sa likod ni ano mga idol, Pinbin. Ganyan na yung forma ko kasi kulang pa yung upuan namin. Sabaw mga idol. Pakang naman na mga idol. Ngayon ng putahe. Okay. Ito yung itlog niya. Yung itlog mga idol.
May mango?
Sit down, sit down, sit down, sit down. Kaya mag-open ka limang ako. Sit down. Dali. Ito, nabili ni mama kanina. May naglako dito ba?
Hey. Wow, what's this?
Egg.
Huh?
Egg.
Egg? Let me try the egg.
Yummy egg.
Gusto.
Hmm?
Gusto.
Ano?
<laughs> Busok.
Yeah. Yeah, rice na.
Baby no.
Rice.
Big mouth po.
Ano po may baby no?
Rice na. Tag 160 kilo ni lambaya mga idol ba? Yung naglako kanina. 160 per kilo. Hindi na kasi kami nakapanisid eh. Dara, papa, papa. Medyo mataba din siya konti mga idol. Andara. Papa. Sarap.
Sarap.
Ay, ay.
Grabe yung sabaw ba? Sarap yun.
Pipino. Yung sasuto ka at pipino.
Huh?
Asa?
Masarap.
Yummy.
Oh.
May Chinese pipino pala kami mga idol. Yan. Bili namin sa palengke ba?
Rice sa rice.
Grabe itlog ba? Dami kayo ba?
Put the rice. Oh.
Mabaak na itong buto eh.
Kasunod.
Hindi mag.
Yummy.
Ito. Nakibuhos akong sabaw dito pa. Bahog ko. Sabaw. Harap mo sabaw.
Sabaw nito mga idol, manamis-tamis talaga.
Suka.
Ito.
Ito si Calvin mga idol, di talaga ginaganahan pag walang suka yung kain niya.
Nalihan na yung ano, bagong misa namin mga idol ba?
Rice po, may suka na yun. Ano ba yun?
Kain po sa lahat dyan mga idol.
Have a crab.
Rice at crab yan. Kain ako dyan crab.
Wow! Ada yun. Wow!
Papa.
And my
Sarap na itlog ba?
Hmm? Rice po.
Ah, udah buyag sabaw mga idol. Grabe na mira.
Kusok-suka.
Tamis-tamis ang sabaw.
Ay, ikaw po. Oh. Ano na? Ikaw lagi. Bagting ng bata. Apurado.
Ah, okay. Banat na lang alaga mga idol. Bigyan ko yung pagkain yun.
Stop ba?
Wow.
Nabi.
Wow.
Wow. Wow. Wow. Wow.
Dara crab, dara crab.
Suka.
Yeah. Yeah.
Tara, tara.
Tara, una na. Wala bagal.
Na unod. Na dara unod.
Kita.
Hawad bagal.
Bagal mo. Ayo. Bagal.
Bagal.
Kain mo na. Ikaw po. Ikaw po.
Mayo.
May sabaw mo dito.
Sabaw.
Ah, sabaw. Diyan ka sabaw. Grabe sabaw mo yun. Makaluya. Kung nakagawa <clears throat> ako ng upuan nito, hindi na ako mahirapan.
Ano suka ka?
Pino.
Suka.
Kasag suka na yung kauban ay dala.
Ingat na suka ha.
Ikaw po. Aw, di na ka.
Sabaw.
Sabaw plato. Sabaw plato.
Baho.
Sabaw plato.
Ito.
Sabaw plato.
Sarap.
Ito suka. Suka. Ah. Ay,
Ah.
ay, magkuha man ng suka dayon. Tapos mo ka suka.
Wild na mana. Wild ba mo na? Muna. Wild man. Yung sabaw niya mga idol ba, malasang malasa kay tanglad lang mga idol. Tanglad lang tsaka sibuyas ba, lami kayo mga idol. Grabe. Tapos ganito pa yung panahon, malamig. Kaya yung agi mga idol.
Ang buka buyag. Bihira lang kasi talaga payat nito mga idol. Kadalasan ba, pag nakakabili kami ng ito, may bihod. Tingnan yung laman mga idol. Parang laman ng tuna ba? Sulit.
Kapal. Nabibihira yung ano niya, buto. Ito din yung sinasabaw sa mga bagong panganak.
Paggatas mga idol.
No.
Tanglad lang yung sahog ba? Sahog ba?
Ganito ba? Tanglad lang. Diba eh? Masarap.
Masarap.
Papa limited rice pa nito ba?
Sarap.
Sarap. Yung laman niya, hindi nakakaumay. Kasi, ano ba, malasa.
Wow. Ito.
Yung kilo sa amin, ito 280 mga idol. Huwag na. Siguro pagbalik ng winta. Sabi. Kahit hindi ako mahilig sa sabaw ng isda, no? Yung ganito ba, sinasabaw. Pero pag itong isda nito mga idol, napapahigop talaga ako. Kasi, sarap. Eh, mga idol.
Ito na ko yan. Yeah. This one. No.
This.
Solve na ako mga idol. Kain tayo. Grabe. <laughs> Diyan ko mga idol. Yan mga idol. May puso na ako mga idol. Yung nag-umpisa pala ako nag-vlog, wala pa akong tiyan. <laughs> Ngayon, ay, ibig sabihin mga idol, ano ba? Yung hiyang talaga. <laughs> Hindi, at least ano mga idol ba? Kung ano yung madaanan namin na pwedeng kainin mga idol, basta hindi po nakakalason, kinakain talaga namin, no? Kasi dito sa probinsya mga idol, basta may diskarte ka lang din, kahit simpleng mga pagkain ba, ay ano na, napakasarap na talaga mga idol. Kasi hindi ka lang mapili dito, no? Yun talaga yung pinaka-importante mga idol.
Yung sanay ka sa buhay na ano ba? Probinsya. Shoutout pala dyan sa lahat ng ano, nakaka-relate. <laughs> Si Maika. Yan mga idol, oh. Di pa yan tapos mga idol. Thank you Lord. At sana ay mag-iingat po kayo mga idol. Hindi pa pala nakakalandfall yung bagyong Leon, no?
Hindi pa.
Ingat po kayo mga idol, lalong-lalo na sa lugar na dadaanan yan ba kasi oh, napaka
Parang ano pa naman. Si Christine, hindi pa rin lumalabas ang bansa.
Oh, si Christine parang hinila ng bagyong Leon.
Bumabalik.
Napakalakas pa naman yan mga idol.
Mag-asawa pa naman daw yan.
Hindi na kasi kami ano talaga, yung totally nanonood talaga ng balita mga idol, no? Kasi medyo na may phobia na din talaga kami mga idol. Dun sa nangyari sa bagyong Odette ba? Nung bagyong Odette kasi sa amin, akala namin ano lang, yung mahina lang ba? Pero yun na nga, hindi namin inakala mga idol na ganun pala yung mangyayari. Grabe. Isang taon mahigit, walang kuryente mga idol sa amin dito.
Kakapanganak ko pa yun.
Napakasaklap talaga, lalo na siguro. Buti yung sa amin dati kasi walang kasamang ulan ba? Walang baha. Lalo na siguro sa mga lugar ngayon no, na binabaha din mga idol ba. Mag-ingat po kayo dyan mga idol ha. At sana ay gabayan po kayo dyan palagi ng Panginoon mga idol. Kaya dyan na lang po sa inyo mga idol no. Mag-ingat po kayo palagi mga idol.